Magandang hapon po sa inyong lahat. Ito po si Randy Hebron T V or True Blood Hebron Game Farm. <clears throat> So nandito tayo ngayon ulit sa ating cording area, kung saan nandito yung ating range area, cording area. Um, so napakabilis ng panahon. So kita nyo yung national dito, ang lalaki na oh. Oh. Ito yung babandidan sa isang araw. Ito po yung ating national. So yan. Siguro makaka two hundred naman ako dahil meron pa ako doong isang batch sa kabila. So ayan po yung ating national. <clears throat> So malalaki, hindi nagkakasakit. Konti pa lang sakit, napupuna ko na, nakikita ko na agad, nasusolusyonan ko agad. Hindi ko na, hindi na umaabot ng isang linggo na may sakit sila. Tapos gagamutin sila. So ang ginagawa ko, um, tuwing gabi, uh, pag wala ako, si Mark ang bumibisita. Pero pag nandito ako, siguradong sigurado ako ho bumibisita. Para alam na alam ko kung ano ibibigay kong gamot, ano, ano gagawin kong diskarte para mas mabilis silang gumaling. Kasi ang inaano ko, kailangan gumaling agad yung sakit nila. Halimbawa po, sipon. Kailangan within two to three days o hanggang four days, may reaction na yung gamot. Tsaka kailangan tama yung gamot. Masama din yung gamot na nagkasipon sila nung isang araw, isang linggo, gumaling sila, one week walang, walang sipon. After a week, nagkaroon na naman sila ng konting sipon. So, dapat ibang, ibang gamot na yung ibibigay nyo. Kasi na-immune sila, or kung magbigay man kayo ng gamot, teka, paano ba to? Ayan o. Kung magbigay man kayo ng gamot, siyempre kailangan nyo magtaas ng dosage. So, yun po yung practice po. Yun po yung mga ginagawa ko dito. So, <laughs> hindi ko makapasok eh. So, ito po yung ating national. <clears throat> So, sa bibili po ng ganito, hindi po ako nagbebenta ho muna. Gusto ko ho maitali, tsaka nang, nang sa ganun eh, uh, kumita naman tayo ng maganda. Dahil ang hirap ho magpasibol ng buhay na, lalo na ganyan, ilang buwan na yan. January, February, March, April. So mag-aapat na po yun. Yung po nandun sa range. So ngayon, balik po tayo dito sa ating cording area. So may hinarvest na dito. Meron kasi ditong ilang malalaki na naunang batch. Tapos meron na ring hinarvest. Pero ito lahat early bird. <clears throat> Bull stag breeding materials. Madami po ho ditong natitira. Siguro mga singkwenta yung mga magugulang dito.
Eh, sana makalugon. Eh kaya lang naman hindi sila mabenta, hindi po sila uh, half and half bloodline. Sila po ay uh, pure breed. So let's say straight Boston o straight sweater. So ganun po. <clears throat> So yung Boston po na napunta sa akin, yung binibreed ko po, eh ito po ay early maturing. So kung makikita nyo, meron na pong mga nakatali dito. Ayan, oh. May nakatali na po dito na ilang ganyan, ilang pirasong ganyan. Yan, oh. Ito, oh. Early bird to, oh. Oh. Ayan po yung ating early bird. Yan, oh. Kabosto na, no? Meron na po tayo ditong early bird. So meron dito yung uh, uh, mas mababata ng konti, fifteen days yung diferensya. Ito, oh. Early harvest na rin. Uh-huh. Mga antatapang na, oh. Tingnan nyo. Mga bunot po yung buntot ng mga nandito. Para pag pag tumubo yung buntot nila, tulad po sila nung nakita nyo, tulad po nito. Ayan, pag tumubo po yung buntot nila, ganyan po yung buntot nila. <clears throat> Hmm, tulad nito, oh. Ayan, oh. Oh. Oh, yun, natilaok na, oh. Ang mga balahibo nila, hayap na hayap, ang ninipis. Sobrang panipis ng panipis. So, ayan. Ayun po yung ilang hinarvest, nandun dun sa square pen. So, itinali na to ni Ruel kasi nagbubugbugan na dun sa ano, kailangan na talagang ihiwalay. Ayan, oh. So, yung gantong edad, kailangan yung patukain ng tatlong beses. Hmm. Ito yung pinost ko ng isang araw. Ito ba yon? Oh. <laughs> Ang bulik, oh. Oh. Kung titingnan nyo po yan sa camera, maliliit pong tingnan yung katawan, pero malalaki po ito. Ah. Nag-early harvest na tayo. Nag-harvest na konti. So yung nandito natin, kukunti na. So yan, oh. Oh, tingnan nyo, oh. Mga one month from now, ang dami na ulit titila ako dito. So yung mga abuhin ko dito, mga breeder natin nandito.
So, iyan. Iyan, iyan, iyan. At ako'y hinihingal. So, ito yung binanggit ko sa taga, saan ba to? Yung may konting diferensya, yung leeg niya, pero hindi mo mahalatang may konting diferensya. Oh, ito po, abuhin po to. Oh, yan yon. Yung taga Abra. Ito yung sinasabi ko sa iyo. Kapatid ito nung nandoon pinakita ko sa iyo kanina. So normal na normal yan. Oh, ayan. <laughs> Oh. Yan yon. Oh. Ewan ko, pag binita kung may diferensya pa to, alam ko may konting ano yung leeg nito, pero bukod doon wala na. Hindi ko alam kung sa bitaw nangyari yon. Oh. Ayan oh. Ayan, siya. Oh. So kukunti na yung ganito natin dito, yung mga bull stag at saka kak. Oh, yan. Ngayon lang ulit ko kayo naipasyal dito. Puro breeder nandito dito. Ito, breeder na bulik. Oh. <laughs> Ito pa isa. Oh. Dry na. So bilis lumaki. Ito Boston. Boston forty-seven. Ayan oh. Another bulik. Ito ata yung brood bull stag ko ito. Ewan ko kung ito nga. <laughs> Kasi pareho silang bata. Kahit nakalugo ng isang lugon, mukha pa rin po silang bata. Oh, yan po. Oh, ito oh. Ito yung hinarbisan. Oh, kukunti na. Kukunti na yung tandang dito. Oh. Oh, kukunti na po yan. Yan po yung hinarbisan. Kita nyo, ang lalaki. Oh. Ito na lang yung ating tandang dito. Kung bibili po kayo, stag na po, hintayin nyo na po. Ay tatali na lang din po ito at haharbisin. Pag hunay tali na yung naunang hinarbes, inenex po ito na ilalagay doon sa hardening. Mag-hardening, isang buwan pwede na. So doon na sila tutubuan ng buntot sa talian. Yan oh.
Wala na, kukunti na. Hinarbisa na, naitali na yung iba. So, ang bilis ng panahon. Dito maglalagay ng tig sampung T P para may ekstrang talian tayo dito twenty to thirty pieces. Para madagdagan yung ating tiping talian dito. So, yun. Oh. Ayan, ang ating mga Boston dito. Ayan po, ang Boston. Ayan. Hmm, ang daming Boston. Nasaan yung isa ditong dark na hinahanap ko? Ah, eto pala yung ano, yung cock. Brood cock. Oh, yan, abuhin pa, oh. Dapat na pinagsasama-sama kulay, eh. Hmm. Yan. Ayun, ito hinahanap ko, oh. Yung Boston na liko yung palong, yung baksak yung palong. Ayan, oh. Taon ta, alis ka ba? Bakit? Ha? Ano na? Di ko marinig? Bakit? Ano gagawin doon? Ano gagawin mo sa Tagaytay? Alin? So yan. Ito, ganda ito, oh. Oh. Ito yung isa sa pinost ko sa TikTok, oh. Ah, napakaganda. Oh. Gabi na ho dito, gabi na. Hmm. Yan. Oh. May way po tayo papuntang Pampanga. Sa trese. So yung gusto pong bumili dyan, pwede ko po kayong pagbilhan. Breeding materials pwede. Ay, excuse me po. <clears throat> Ang ganda ng Boston na to, oh. Da. Nako, bumaba naman. Na Nagbitaw kaya, Peter? Oh, ayan, oh. Oh.
Hindi po maliit ang katawan niyan. Ako na po nagsasabi sa inyo. Mukha lang siyang maliit sa video kasi wala ho siyang kabala-balahibo. Walang kabala-balahibo siya. Hapit na hapit ang balahibo po niya. Ayan oh. Oh. Ayan. So, presko. Magandang panahon. So, may ilang reserve, may ilan po ditong bayad na na nandito pa hanggang ngayon. So, tawag lang po kayo sa number ko, zero nine three six, nine ten, seven six four four. So, yung sa taga Abra, nandito pa yung sampung pulet, sam-, sampung pulet, yung isang abonayon, tsaka yung isang G-Boy. So, sa kaya nilagay ni Mark? Pero andyan lang yon. Ayun pala, ito, ito, ito. Ito yung abonayon ni taga Abra, sir. Ito po yung abonayon mo, oh. No. Yung abuhin, kung gusto mo, wala naman siyang halos problema, usap tayo. Oh. Ito yung, yung abuhin. Ay, abuhin. Ito yung abonayon. So, ito naman yung G-Boy. Oh, yan. So, parang magdadry na. Ito yung G-Boy mo. Oh. Magdadry na yung buntot eh. Ere, oh, may stag dito, oh. Stag pala to, oh. Ganda, oh. Oh. Oh, napakaganda. Boston sweater. Oh. Tira na mga bossing. Oh, oh, oh. Ganda niyan. Oh. Yan, oh. Oh. Truk, truk. May ilan tayong ganito, gantong edad na kompleto yung balahibo, buntot. Rukya. Oh. Half and half bloodline. Naporma na eh, oh. Yumayabang na. Oh. Boston sweater. Rukya, rukya. Mm-hmm. Yeah.
So, yun. At naubos na naman ang ating fifteen minutes. So, fifteen nga, tama. Bayaan nyo bukas mag-a-upload ako ng mga Boston sweater natin dito. So, yan. Ito ay kakasya naman diyan yung talian. Ay haba namang itatali yung isa pang batch doon, nauubos naman ito. Ewan ko lang yung mga breeder na, na natira dyan na pinakita ko sa inyo ng pinakita. Eh, kung hindi maubos, hindi malulugon, lulugon, mas maganda. Mas maganda para sa akin, mas maganda para sa buyer. Hindi ko lang alam bakit yung buyer minsan mas gusto sa broodcock eh mas magulang. At, at least isang taon o bull stag gusto nila. Kaya lang siyempre iba ganda nun kaysa sa stag na walong buwan o siyam na buwan. Kasi kumpletong kumpleto na yung balahibo nun. So ganun po yun. Abay ito, hindi ko alam kung anong bloodline to. Ito, ano to? Ito, ang, ay may leg pa. Ito may bulik to. Ito yung may bulik. Ito ang ganda oh. Hmm, ito yung may bulik. Ganda po. Sa Boston, oh, ganda oh. Yung mukha oh. Bullstag. <clears throat> Ito, <laughs> hindi ko alam. Basta mm-hmm. Eh, baka ito yung naka-reserve. Ngayon lang kasi ulit nakapunta po dito. Eka, hindi ko makita. Ang likot mo, baby. So basta yung sa order ng manok, sa gusto magpa-C O D, tawag lang po kayo sa akin. At ako po eh, ang number ko po ay zero nine three six nine one zero seven six four four. Nasa picture profile ko po. C O D po, pwede po tayo C O D. Huwag po kayong basta-basta magbabayad. Lalo na't hindi ho Randy Hebron. Lalo na't hindi ko ho number. Wala din po akong secretary. Mag-ingat po kayo. Ingat po kayo.
So yun. Yan, oh, yan po yung manok. So yun, ako po yung magpapaalam na. Ito po si Randy Hebron T V. Magandang hapon po sa inyo lahat. Bye-bye. Ay, sa mga may re-recommenda nga po pala sa aking lupa, ako po yung naghahanap ng isa pang farm. Kahit po sa Bulacan o sa Pampanga. So naghahanap po ako ng isa pang farm. O kahit dito sa Laguna, ah, magdadagdag lang po ako. Hindi lang po ako talaga sanay ng, ng maliit, medyo maliit lang po yung farm ko. Although dalawa naman po ito, eh syempre hindi ko na po iintayin mabenta yung isa. Para po ako eh naka-ready na. So yun po, salamat po. Bye bye po.